Mismong si House Speaker Martin Romualdez na ang nagkumpirma na bubuhayin muli ang usapin ng charter change sa Kamara.
I'd like you to know that um, we'll be studying this over the break. Perhaps what could be our legacy in the nineteenth Congress, which is to review and revisit the um, uh, eighty-seven Constitution.
Pero hindi pa rin nagbabago ang ihip ng hangin sa Senado na makailang ulit ng ibinasura ang panukalang baguhin ang nineteen eighty-seven Constitution. Ang kapatid ng Pangulo na si Senador Imee Marcos, nakukulitan na.
Ang kulit naman! Talagang sinabi na ni P B B M na hindi napapanahon kasi dapat nakatutok tayo sa hanap buhay ng tao at ibagsak ang presyo ng bigas at iba pang bilihin. At dalawang beses na ibinasura yan ng todo-todo ng Senado. Ba't pagpipilitan? Bakit ganun? Ang kulit!
May pasaring pa siya sa mga nagsusulong ng charter change.
Baka may gusto mag-prime minister na hindi manalo sa presidente. <laughs>
Para kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, hindi ito ang tamang panahon para amyendahan ang konstitusyon, lalo na't nalalapit na ang twenty twenty-five midterm elections.
Is this the right time na mag-election ulit? Parang baka muli maging uh, uh, biktima yung sino mang magtutulak nito na gusto lamang palawigin yung kanilang termino, di ba? Which is uh, a valid uh, point.
Gayunpaman, bukas daw ang Senado na tingnan ang anumang usapin. Sabi ni Senador Chiz Escudero, dapat malinaw kung paano aamyendahan ang saligang batas at aling mga probisyon lang ang babaguhin. Para kay Deputy Majority Leader J V Ejercito, mahirap galawin ang political provisions.
Economic lang, baka pwede. Sir, pol- sir, political. Political kasi mga ano eh, baka it, it, it will not, uh, I don't think people will like that eh. Okay. Even the senators, majority of the senators. Yes.
Pabor naman si Senate Minority Leader Koko Pimentel na repasuhin ang konstitusyon basta tungo sa paglipat sa federal form of government at hindi sa pagpapalawig ng termino ng mga elected official o pagbibigay ng permiso sa mga banyaga na magmay-ari ng lupa sa bansa.
Uh, buksan ang business kuno, di ba? Business ano na pati natural resources, i-allow natin ang exploitation nito by foreigners. Yan ay talagang dapat yan harangan niya mga yan. Ang mga political na mababaw o superficial, yun yung mga term limits.
Aminado siyang mahina ang suporta para sa charter change sa Senado, pero may pag-asa pa raw.
Cold pa rin, cold pa rin. Dito. Kaya nga maganda rin twenty twenty-four kasi kung hindi nga matapos twenty twenty-five, then people will, will be up for election. twelve, twelve, ano, twelve seats in the Senate. So, pwedeng, pwedeng magbago ang sentimiento.
Eimor Santos, C N N Philippines.